Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Nais ko lang pong ibahagi sa channel nyo ang naging karanasan ko tungkol sa aswang nang minsan akong naimbitahan sa isang kaarawan sa isang liblib na baryo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Hasmin. Nangyari ang naging karanasan kong ito noong nag-aaral pa lamang ako ng kolehiyo. Sa pagkakatanda ko ay nasa first year college ako ng mga panahong iyon. Dahil nasa unang taon pa lang ako ng aking pag-aaral sa kolehiyo, ay kinikilala ko pa lang ang mga kaklase kong nagmula pa sa iba't ibang lugar. Mababait naman po ang mga kaklase ko, Kuya Barry. Kung kaya kahit ilang buwan pa lang na nagsimula ang aming pasukan, ay malapit na ang loob namin sa isa't isa. Sa lahat po ng kaklase ko, si Sylvia ang pinakamalapit sa akin. Bukod kasi sa mabait at marami kaming mga bagay na pinagkakasunduan, siya ay tahimik na tao. Ngunit hindi siya yung tipong halos hindi na malapitan dahil sa sobrang tahimik niya. Sa katunayan po, Kuya Barry, ay madali nga siyang lapitang klase ng tao at halos lahat ng mga kaklase namin ay madalas na nakikipag-usap sa kanya. Hindi ko naman akalain noon na sa likod pala ng ganoong katangian niya ay may lihim siyang itinatago na kahit ako ay hindi makapaniwala nang malaman ko iyon.
Ah, Hasmin, gusto mo bang pumunta sa bahay namin? Tanong niya sa akin habang nakaupo kami sa kantin ng aming paaralan habang kumakain. Oh, bakit naman? Balik na tanong ko naman sa kanya. Eh, kasi kaarawan ko kasi sa susunod na Sabado. Gusto sana kitang imbitahin sa bahay namin. Nahihiya pang tugon nito. Napangiti na lang ako dahil doon at hindi na nagdalawang isip pa at pumayag sa gusto niyang pumunta ako sa kanilang bahay. Magtatanong pa sana ako kung sino sa mga kaklase namin ang sasama, subalit hindi ko na naituloy dahil tila nabasa nito ang isip ko. Ah, huwag kang mag-alala. May mga kaklase rin tayong inimbita ko at uh, dalawa sa kanila ang siguradong makakasama natin patungo doon sa bahay namin. Mahabang wika nito kung kaya napatango na lamang ako at nagpatuloy sa aking kinakain. Lumipas nga ang mga araw at dumating na ang araw ng Sabado. Maaga akong nagising ng araw na iyon dahil nga pupunta kami sa bahay ni na Sylvia. Hindi ko alam pero parang nagdadalawang isip pa nga akong tumuloy ng mga oras na iyon. Sumasagi kasi sa isipan ko ang sinabi sa akin ng iilan naming mga kaklase na hindi sasama sa amin patungo sa baryo nila Sylvia. Ayon kasi sa mga ito ay pinagsabihan sila ng kanilang mga magulang na huwag pumunta sa baryong iyon. Bago ko nga po pala malimutan, Kuya Barry, naka-boarding house po pala itong si Sylvia dahil nga may kalayuan ang baryo nila sa aming paaralan. Umuuwi lang ito sa kanila tuwing Sabado at babalik sa boarding house sa araw ng Linggo o kaya ay sa Lunes ng madaling araw. Uh, liblib na baryo ang uh, lugar ni na Sylvia. Kasi sabi ng mama ko sa akin ay may mga aswang daw sa baryong iyon. Wika ng isa sa mga kaklase ko nang tanungin ko ang mga ito kung bakit hindi sila sasama sa amin. Sa katunayan po, lima lang kami nasasama sa lugar ni na Sylvia upang pumunta sa kanyang kaarawan.
Natatakot daw kasi ang mga iba naming mga kaklase dahil sa sinabi ng kanilang mga magulang. Napailing na lamang ako at nagsimula na sa pag-aayos ng aking sarili. Nagtaka naman ang aking ina dahil wala naman kaming pasok sa paaralan, ngunit maaga akong nagbibihis. O iha, saan ka pupunta, ha Hasmin? Ang aga-aga, nagbibihis ka kaagad. Tanong ng aking ina sa akin. Nang mga sandaling iyon, may pag-aalangan akong sabihin sa aking ina kung saan ako papunta. Naisip ko kasing kapag nalaman nito kung saan ang lakad ko ay pagbawalan ako nito tulad ng aking mga kaklase. Nahihiya naman ako kay Sylvia kapag hindi ako tutuloy dahil pumayag na nga akong pumunta sa kanila. At dahil doon ay hindi ko sinabi sa aking ina kung saan ako patungo, kung kaya nagsinungaling na lamang ako sa kanya. Ah, Nay, may project po, may project po kasi kami sa paaralan. Mga may group meetings po kaya magkikita-kita kami ng mga kagrupo ko para gawin ang proye- proyektong iyon. Ah, sa Lunes na po kasi ipapasa yun, ma. Iyon ang naging tugon ko sa aking ina. Wala naman itong ibang sinabi kung hindi ang tumango na lamang ito sa akin. Nang matapos ako sa pag-aayos sa aking sarili, ay nagpaalam kaagad ako sa aking ina. O siya, Hasmin, uh, mag-iingat ka ha. Huwag kang magpapagabi, wika niya sa akin. Napalingon naman ako sa kanya dahil tila kakaiba ang pagkakasabi niya ng mga katagang iyon. Tipong tila babala at alam niyang may pupuntahan akong ibang lugar. Ilang sandali pa akong napatitig sa aking ina bago nakapagsalita at tuluyang umalis sa aming bahay. Ah, sige po, Nay. Ah, aalis na po ako. Saad ko sa kanya at naglakad na palayo sa aming bahay. Tinungo ko ang lugar kung saan kami magkikita ng iba ko pang mga kaklase. Nang makarating ako doon, ay ako na lang pala ang kulang. Dahil nga kumpleto na kami ng mga oras na iyon, ay kaagad kaming nagpasya na mag-abang ng masasakyan patungo sa baryo ni na Sylvia. Mabuti na lang at may nasakyan kaagad kami, kung kaya nagsimula na ang aming pagbiyahe.
Habang nasa biyahe kami ay hindi ko maiwasan ang makaramdam ng antok kung kaya nagpasya akong matulog. Maging ang iba kong mga kaklase ay ganoon din. Tanging si Sylvia lang ang gising sa amin upang makababa kami sa tamang babaan namin. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Makalipas ang humigit kumulang tatlong oras na biyahe ay narating na rin namin ang baryo ni na Sylvia. Hindi ko alam, ngunit nang makababa kami sa sinakyan namin ay kaagad akong nakaramdam ng kaba. Nagpalinga-linga pa nga ako sa aming paligid at napansin kong tama nga ang sinasabi ng mga kaklase namin. Masyadong liblib nga ang baryo ni na Sylvia. Naalala ko pa ang sinabi nila tungkol sa aswang kung kaya lalong dumoble ang bilis ng tibok ng aking puso. Magsasalita na sana ako, ngunit naunahan lang ako ni Sylvia. Oh, halina kayo. Maglalakad lang tayo ng ilang minuto bago makarating sa aming bahay. Wika pa niya. Dahil doon ay napatango na lang ang mga kaklase ko, pati ako. Napatingin naman sa akin si Sylvia at tinanong ako. Oh, Hasmin, ayos ka lang ba? Tanong nito sa akin dahilan para mapalingon din sa akin ang iba pa naming mga kaklase. Napatango na lamang ako bilang tugon at sinabing wala lang, nahilo lang ako dahil kulang lang ako sa tulog. Ayaw ko kasing malaman nila na kinakabahan ako dahil sa mga naaalala kong sinabi ng mga kaklase namin. Sumunod na lamang ako sa kanilang paglalakad. Makalipas nga ang ilang minuto ay narating na namin ang bahay ni na Sylvia. Sinalubong kami ng kanyang mga magulang na nakangiti. Isa-isa niya rin kaming ipinakilala sa mga ito.
Walang ano-ano ay pinagsabihan naman kami ng kanyang ina na pumunta na sa kanilang kusina upang kumuha ng makakain. Sabik na sabik ang iba kong mga kasamahan na pumunta sa kusina, ngunit ako naman ay nagdadalawang isip. Pakiramdam ko kasi, Kuya Barry, na mga sandaling iyon ay mayroong kakaibang mangyayari sa amin. Subalit, kahit na ganoon na ang aking pakiramdam, ay nakisama pa rin ako sa pamilya ni na Sylvia. Tulad ng mga kaklase ko ay tinungo ko na rin ang kusina ng bahay ni na Sylvia. Kumuha na rin ako ng makakain. Akmang ilalagay ko na sana sa aking plato ang pagkain kukunin ko nang matigilan ako. Muntikan ko nang mabitiwan ang platong hawak ko dahil sa nakita kong tila nag-iba ang pagkain kinuha ko. Tila parang naging pares iyon ng mata. Napalapit sa akin si Sylvia at napatanong kung ano ang nangyari. Napapikit na lang ako bago nakasagot sa kanya. Ah, wala to, Sylvia. Para kasing nahilo lang ako. Parang bumalik lang yung hilo ko. Siguro talagang kulang lang ako sa tulog. Ah, tsaka isa pa, hindi ako masyadong sanay kasi sa biyahe. Kaya siguro nagkaganito ako. Pagsisinungaling ko sa kanya. Napatango naman siya sa akin at pinagsabihan ako na damihan ng aking kukuhaing pagkain para mawala ang aking hilo. Tanging pagtango lang ang aking naitugon at kumuha na ako ng aking makakain. Nang tingnan ko ang pagkain ay wala naman palang kakaiba. Hindi ko alam kung namalikmata lang ako o kung anuman. Kumakain na rin naman ang aking mga kaklase kung kaya pumunta na ako sa mga ito at kakain na sana ako nang bigla kong naramdamang naiihi pala ako. Dahil doon ay nagpaalam ako na pupunta lang ako sa C R nila. Pipigilan pa sana ako ng ina ni Sylvia ngunit hindi ako nakinig dahil maiihi na talaga ako. Dali-dali akong tumungo sa kanilang C R at umihi. Habang naroroon ako ay nakalanghap ako ng tila malansang amoy na parang animoy dugo.
Dahil doon ay nakaramdam ako ng takot. Dali-dali ako lumabas ng C R at napatingin ako sa likuran nito. Halos hindi ako makagalaw nang makita ko ang mga kakaibang buto na may bakas pa ng dugo. Biglang nanginig ang buo kong katawan, subalit pinilit kong tumakbo pabalik sa kainan. Nagtaka sila nang makitang namumutla ako, subalit ang mga magulang ni Sylvia at maging siya ay tila galit. Umalis na tayo rito. Aswang ang mga tao rito. Karne ng tao iyang kinakain nyo, wika ni Hasmin. Napatakbo naman ang mga kaklase ko. Walang lingon-lingon kaming umalis sa bahay ni na Sylvia. Mabuti na lang at maaga-aga pa kaya maraming masasakyan. Hindi na kami hinabol ni na Sylvia hanggang sa makasakay kami. Ikinuwento ko naman sa aking mga kaklase ang aking nakita sa likod ng C R ni na Sylvia. Mga parang kinatay na tao ang nakita ko dahil sa mga parting katulad ng ulo, kamay, tainga at mga daliri. May mga buhok pa ring nagkalat na tila duguan. Nagimbal ang lahat sa narinig nila. Nag-iyakan kaming magkakaklase. Yung isang kaklase namin ay may naaamoy din daw na tila malansa din sa kinakain niya. Nanatiling tahimik ang lahat sa buong biyahe pauwi. Nang makarating kami sa bahay ay naging tikom ang aking bibig sa nangyari. Nagtungo naman sa manggagamot ang aking mga kaklase para magamot agad upang dahil baka mahawahan daw sila. Nang mga sumunod na araw, hindi na pumasok si Sylvia. Marahil ay natakot ito dahil sa nadiskubre namin tungkol sa pamilya niya. Naging tikom rin ang aming bibig sa nangyari sa amin sa liblib na baryo ni na Sylvia. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po sa pagbahagi sa inyong channel. Gumagalang, Hasmin.
And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.